Paano i-clear history ang mga sinisearch natin sa Google Play Store? Kung gusto mong malaman, is click mo muna ang follow button sa tabi ng aking pangalan para lagi kang updated sa mga ganito kong video.
Una, ibuksan lang natin ang ating Play Store application. And then kapag nasa Play Store ka na, pindutin nyo lang itong search na makikita sa ibaba ng inyong cellphone. And then, pindutin lang po natin itong search icon na makikita po sa taas ng inyong cellphone. So kung mapapansin nyo dito sa ibaba, ito yung mga recent na mga sinisearch ko dito sa Play Store. Meron dyan YouTube Studio, Facebook, and Messenger. Para ma-clear history natin yan, yung mga sinisearch natin dito sa Play Store, balik lang tayo doon sa ating Play Store. And then, pindutin lang po natin itong ating profile account na makikita sa upper right side ng inyong cellphone. At dito sa ating Google account, hanapin nyo lang dyan sa ibaba ang settings at pindutin ito. At pagkatapos ay pindutin natin itong general. And then, dito sa general, pindutin lang po natin dito ang account and device preference. At pagkatapos ay mag-scroll up lang po tayo ng kaunti. Hanapin po natin dito ang history. Once na mahanap nyo na ang history, at kung gusto nyo nang i-clear history ang mga sinisearch nyo dito sa Play Store, pindutin nyo lang po ang clear device search history. At pindutin natin ulit ang clear history. So ganun lang po kasimple at kadali kung paano po i-clear history ang mga sinisearch natin dito sa Play Store. So kung nagustuhan nyo po ang video, isang like, share at follow po ay masaya na ako.